Celebrate our culinary heritage this Filipino Food Month.
Stop! Mag-stop over muna sa inyong road trip. Look! Lahat ng mga ito, masarap i-food trip. Gusto nyong malaman kung saan ang mga ito? Then, listen! Ang dinarayo ng mga siklista sa Infanta, Quezon. Ang zigzag road na ito ng Marilaque Highway. Bukod kasi sa magandang view, paboritong pit stop ng mga motorista ang kanilang organic na exotic food. Dahil malapit sa mga kabundukan, ang specialty rito, sizzling bayugo o mountain snail. Kinakarir ng mga tauhan ni Jariel ang pangunguha ng mga suso. Pinakuluan ang mga ito at ginawang sizzling.
Pagkapusit po na balang-balunan, juicy rin po siya and spicy.
Bago pa raw maging biker's food stop ang kanilang kainan, dati itong rest house na itinayo niya para sa kanyang ina.
Yung mother ko kasi na-stroke. Sabi ko sa kanya, dahil mountaineer ako, ihahanap kita ng lugar na pwede kang mapahinga, yung tahimik, malamig, para makarecover siya. Ito yung best place para sa mother ko.
Dito sa Compostela Valley, alas 4 ng hapon en punto, nagdadatingan ang mga turista ang dinarayo ang malaking baso ng halo-halong ito. Ang kanilang ice cream at leche flan, homemade, sa halagang 45 pesos lang. Perfect sa mga turista at sa mga driver na gustong mapreskuhan. Gabi pa lang, inihahanda na ang espesyal na gatas na gagamitin sa halo-halo, toka-toka sa paggawa ng leche flan at ice cream. Hindi raw biro ang naging biyahe ni Ellen sa pagpapatayo ng negosyong ito. Nagsimula siya sa siomai, siopaw, at naging katiwala rin sa isang bake shop hanggang na-perfect niya ang kanyang recipe ng halo-halo.
Kasi nag-umpisa po ako sa ice candy lang, tapos may nasarapan siya. Why not? Try mo ang halo-halo.
Sa mga mapapadaan naman sa Bacoor, Cavite na naghahanap ng seafood, daan na sa floating restaurant na ito. Ang inyong kakainin, pwedeng kayo mismo ang bibingwit. Pero kapag gutom na gutom na, pwede ring mamili na lang sa kanilang menu. Ang hot sa kanilang list, inihaw na tuna belly at tuna panga.
Heto ang trivia, hindi pala talaga kainan ang unang binalak sa lugar na ito, kundi isang eskwelahan.
Pinlano namin to nung pinsan kong commander sa Navy. Pagkagawa namin ng plano, nilagay namin yung aming application sa DECS. During that time, nagkaroon ng maraming aksidente sa dagat. Kaya kinancel ng Department of Education yung aming application at baguhin daw ang curriculum. Paano gagawin mo ngayon? Eh, umaandar na interest ng bangko. So naisipan namin mag-asawa na tayuan na lang ng restaurant.
Kaya ang dapat sana survival training pool, ginawa na lang palaisdaan. At dahil may mga kaibigan ang may-ari mula sa General Santos City, panga ng tuna ang naisipan nilang specialty.
Malinamnam, malambot, at tamang-tama ang luto.
Para naman sa mga thrill seeker na motorista, ito ang tiyak na magpapainit sa inyong biyahe. Karaniwang stopover ng mga motorcycle rider sa Cainta, Rizal. Makikipagsabayan sa hot na hot na panahon ang kanilang burger na literal na umaapoy sa anghang.
Spicy burger made out of labuyo and basil. And of course, yung all meaty beefy na karne po namin sa Tug Burgers. Sobrang spicy po niya. Though, hindi lang basta spicy, malasa rin siya.
Ang may-ari ng burger stand na si Dong, isa ring motorcycle rider.
Naisip ko po siya kasi mahilig po ako sa mga spicy food. Same time, yung iba naghahanap pa ng hot sauce para sa burger nila. Ito, hindi na nila kailangan ng hot sauce. May jalapeno pa siya and yung special na chili sauce kasama rin po siya.
Meron din silang burger na ang toppings, lechon kawali at chicharong bulaklak. Ayos! Solve ang putok-batok! Nakakapagod man mag-road trip, meron namang mga masasarap na stopover para mag-recharge sa mahaba-haba pang paglalakbay.